Pagmumultahin ng hanggang three hundred thousand pesos at pagkakul- pagkakakulong ng isa hanggang limang taon ang nakapaloob sa kakaaproba lang na panukalang batas sa Kamara na may kaugnayan sa proteksyon ng kababaihan at gender equality. Pinapalawig ng nabanggit na panukalang batas ang nakapaloob sa Republic Act Number nine two six two o an Act Defining Violence Against Women and Their Children. Sa panayam ng S M N I News kay Representative Geraldine Roman, chairperson ng Committee on Women and Gender Equality, sa halip na physical harassment lang ay saklaw na ng panukalang batas ang pagpapahiya o harassment sa pamamagitan ng online forms sa mga kababaihan at mga kabataan.
Kung sakaling gamitin ang Facebook na i-shame ang isang babae o kaya mag-upload ng isang video na magpapahiya sa mga kababaihan, ay uh, siyempre dapat parusahan ito. Meron tayong uh, pinaprescribe ng mga penalties up to three hundred thousand pesos and uh, imprisonment pag hindi na-actionan ito ng mga may kapangyarihan from one year up to, I think, five years.
Sa kabilang banda, hinikayat na rin ng mambabatas ang publiko na i-report agad ang content creators na may mga malalaswang content online. Ito anya ay para maproteksyonan na rin partikular na ang mga kabataan ngayon mula sa mga ganitong sensitibong uri ng content.
Our viewers should be uh, uh, sensitive enough and also aware enough na kapag nakita nyo very, very overly sexual or very violent ang content ng isang uh, video crea- uh, content creator, eh report nyo na. Wala naman pipigil sa inyo.